Man, wala ko din ako nilad.
Bakit ito rin ko niluluto?
Eh, ang tagal noon.
Baka masunog ang asukal. Ay, sunog na nga.
Dalhin mo yung planggana doon para hindi ka balik ba.
Sunog na.
Nakita mo yung kay Edlin?
Yung gata mo?
Yan, oh, lukwan na ay, oh. Malapot na, oh.
Dapat ay diyan sa ganyan.
Kuha na yung ano.
Uulan ay.
Palalaputin mo yun.
Kuha naman na yun. Ano na to, dikit na. Baka masunog na ang asukal nito. Kuha na, oh, oh, oh.
Na.
Parang ang daming ano, sabaw.
Durugi, durugin mo.
Hirap.
Ah, ayan yan. Siyempre, tutong ay. Buti nga nilagyan ko ng dahon. Kung hindi ko nilagyan ng dahon, naku, sayang. Sayang yan, tutong.
Eh, di ka nung isang taon ay na doon yun, mga yun.
Oo, sa
Nakuha, sige. Kamot, katamtaman lang ang kulay. Di na lang kaya baga ng ina mo na si Dilim na.
Sarap niyan.
Ay, ay, kompleto din naman.
Mm.
Kunat na eh.
Ano yun?
Ilo to, sinangag ito. Binayo.
Ang liit naman.
Sarap, papak.
Gusto ko pa yung ano, yung nga yung bibingkang latik, yung nasa ibabaw lang.
Oh, wait lang. Bruno, dali.
Ah, ng kutsara ha.
Natin, wala.
Ano rin kutsara <laughs>
Yung kutsara oh.
Sabi ka nga. Lalagyan ko rin mamaya nga yun dyan eh. Akin yan, akin yan.
yan, oh, kanin, nadala, oh.
Galing sa
Oo. Alisin na rin din eh.
Body, alis.
Eh, ayun ang gusto, ito tong ay.
Hinihintay nga ng lahat.
Yun ang inaantay na lahat. Oh.